Anumang oras. Kaya mamili ka. Sisante ka o susundin mo ang sinabi ko.
Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kadalasan sa mga taong may mataas na katungkulan ay nagiging mapang-alipusta at mayabang. At kung gaano raw kataas ang paglipad ng isang hambog, ay ganoon din kalakas ang lagapak ng kanyang pagbagsak. Mga kaibigan, narito at ating pakinggan ang isang halimbawa sa buhay ni Harvey sa ating dulang sa kanyang panahon.
Ano ba itong tinimpla mong kape?
Sir?
Ba't ganito ang lasa? Ang pait!
Eh, sabi po kasi ninyo, matapang kaya konting asukal lang po naligay ko eh.
Ang sabi mo, tanga ka talaga. Simpleng bagay, hindi mo magawa ng maayos.
Ano ka ba, Harvey? Ilang araw pa lang si Darius dito sa opisina, eh, sinusungitan mo na.
Eh, yun na nga eh. Nakakailang araw na siya. Pero simpleng bagay, hindi niya magawa na maayos. Magtimpla lang ng kape, palpak pa. Ay, Darius, on probation ka pa lang dito ha.
Sir,
Kaya ayusin mo ang trabaho mo para ma-hire ka.
pasensya na po, Sir Harvey. Hindi na po
Pero simpleng bagay, hindi niya magawa na maayos.
Organize tayo. Ayan. Ayan.
Magtimpla lang ng kape, palpak pa. Ay, Darius,
Sir,
Mga na-segregate na natin, oh.
on probation ka pa lang dito ha. Kaya ayusin mo ang trabaho mo para ma-hire ka.
Ayan.
pasensya na po, Sir Harvey. Hindi na po mauulit.
Dapat lang, dahil pag lagi kang ganyan,
Eh, naroon ka sa opisina?
Break time naman, hindi ba? Nasa kantin yung mga tauhan mo, kaya solong-solo natin ang lugar na ito.
Huh? Anong ibig mo sabihin?
Ko?
Hey, teka, teka, teka. Sandali.
Ay, huwag ka namang pakipot.
Ano bang ginagawa mo? Huh?
Alam ko naman, type mo rin ako, di ba?
Uy, girlfriend ka ni Harvey. Gusto mo ba ng gulo?
Ay, naku, wala akong pakialam. Ikaw ang type ko.
Uy, uy, Marites, ano ba?
Ikaw.
Nakikita tayo sa CCTV, oh.
Excuse me po.
Ay, Darius! Walang ka. Ano ginagawa mo rito?
Pasensya na po. Napadaan lang po ako.
Ang sabihin mo, osyosero ka. Kaya bibigyan kita ng leksyon. Halika.
Aray ko.
Oo, huwag mo patulan si Darius. Wala siyang kasalanan.
Huwag mo akong awatin. Dadadagukan kong bastos na yan.
Sabi ko naman sa'yo eh, huwag mo nang patulan. Sige Darius, makakalis ka na. Ako nang bahala rito.
Sige po, Sir Migo. Maraming salamat po.
O ano, kumusta plano natin? Mission accomplished ba?
Sablay. Pasok na sana sa banga. Pero lumabas pa.
Eh, mahina ka siguro. Hindi ka marunong dumiskarte.
Ang ganda nga ng diskarte ko eh. Kitang-kita nga kami sa CCTV.
O, yun naman pala eh. Ano ngayon ang problema?
Eh, umepal kasi si Darius eh. Bigla siyang pumasok sa eksena.
Okay lang yun. Ang importante, nakita kayo sa CCTV. Yun ang ebidensya para masira si Migo.
Eh, ang kaso, naroroon nga si Darius. Paano kung nakita niya yung buong pangyayari?
Akong bahala sa gagong yun.
Ano?
Konting gusot lang yun, kaya magagawa akong plantsahin.
Pero kung sakaling sumabit si Migo, eh di sabit din ako. Kaya posible ako ma-terminate.
Napag-usapan na natin yun, di ba? Saka na lang natin problemahin yun. Kaya ko na yung aregluhin kapag na-promote na ako. Nakita mo ba ang buong pangyayari?
Yes, sir. Inakit po ni Ma'am Marites si Sir Migo.
Kapag may nag-imbestiga at tinanong ka, sabihin mo wala ka narinig.
Oh,
Nakita mo lang silang naghahalikan. Yun lang ang sasabihin mo.
pasensya na po, Sir Harvey. Hindi po ako marunong magsinungaling.
Kaya kitang sisantihin anumang oras. Kaya mamili ka. Sisante ka.
Kaya umpisa po bukas, hindi na ako papasok.
Very good. Bahala ka. Mas gusto ko yan.
Wala akong pakialam kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa. Ang kaso, nahagip kayo ng CCTV. Kaya isa yung iskandalo.
Wala po akong sasabihin, Ma'am Divina. Bahala na po kayo kung ito-terminate niyo ko.
Ano ka ba, Marites? Huwag mo akong ipitin. Alam mo ang buong pangyayari. Naroon pa nga si Darius, di ba?
2 araw nang hindi pumapasok si Darius. At ayon kay Harvey, nag-awol na siya.
Pero malinaw naman po ang nakita ninyo sa CCTV. Inakit lang po ako ni Marites. Nakita naman ninyong hesitant pa nga po ako eh.
Ilang beses kong pinanood pero walang malinaw na indikasyon kung ano ba talaga ang buong pangyayari.
Basta ang nakita ko malinaw. Inaawat mo si Marites dahil nagagalit siya kay Darius.
Osyosero po kasi, kaya ako nagalit. Pinagmamasdan niya yung paglalambingan namin ni Migo.
Pwede ba? Huwag kang gumawa ng istorya. Alam mo sa sarili mo nagsisinungaling ka.
Tama na yan. Narinig ko na inyong paliwanag. Kaya sapat na sa akin yon. Siya nga pala, malalaman niyo bukas kung sino magiging bagong production manager.
Ngayon ko na sasabihin kung sino sa inyo ang mapapromote bilang bagong production manager.
Tagilid ang lagay ko dahil sa iskandalo namin ni Marites.
Ramdam ko ako mapopromote, kaya sorry ka na lang, Migo.
Oh, bakit natahimik kayo? Wala ba kayo sasabihin?
Ang masasabi ko lang po, Ma'am Selena, ay tatanggapin ko po at igagalang ang inyong desisyon.
Yes, ma'am. Ganun din po ako.
Actually, hindi ako, kundi ang anak kong magpapasya. Si Denver Montenegro. Siya ang magiging bagong CEO na papalit sa akin.
Matagal ko na pong naririnig ang pangalan ni Sir Denver. Pero hindi ko pa po siya nakikita.
Sa ibang bansa kasi siya nakatira. Pero dumating siya nung isang buwan pa.
Nasaan na po siya?
Oo.
Actually, hindi ako, kundi ang anak kong magpapasya. Si Denver Montenegro. Siya ang magiging bagong CEO na papalit sa akin.
Tsinelas ni Baba.
Matagal ko na pong naririnig ang pangalan ni Sir Denver.
Tingnan niyo, ang dami, oh. Oh, kalat.
Pero hindi ko pa po siya nakikita.
Sa ibang bansa kasi siya nakatira.
Ang tsinelas ni Baba.
Pero dumating siya nung isang buwan pa.
Nasaan na po siya?
Nasa CR lang. Maya-maya lalabas na yun.
Ang tsinelas ni Baba.
Oh, ayan na pala.
Kumusta na kayo?
Ano ito?
Darius?
I'm sorry, Harvey. Pero kailangan ko magpanggap na janitor. Dahil yun ang aking paraan para maobserbahan ko ang inyong ginagawa.
Patay. Lintikan. Yari ako.
At dahil sa kagispangan ng ugaling ipinakita mo, hindi ka qualified na maging production manager. Kaya si Migo ang ipopromote ko. Congratulations, Migo.
Maraming salamat po, Sir Denver.
At ikaw naman, Harvey, hindi ka na rin karapat-dapat maging supervisor. Pwede rin kitang sisantihin.
Sir, I'm so sorry. Maawa na kayo sa akin. Bigyan po ninyo ako ng isa pang pagkakataon.
Sige, pero bilang consequence ng iyong pagiging arugante, gagawin kitang janitor.
Oh.
At si Marites na kakontsaba mo sa iyong masamang balak, ay gagawin kong tagatimpla ng kape ko.